Scared, oh, oh my god, I saw a crocodile. Oh my god, I'm so scared. Oh my god, oh my god, it's a big crocodile in the movie. Wow, crocodile. Oh my god, I see me.

a being crocodile. A Kayo daw yung makuuk banta. Sis! Sulod sa sis! Arte kay kaay! Arte na kay kaay! Not like before. madut na lang po sila. Ay, dara dara Dara, dara, nananiskiwer. Dara, dara. Ayaw, ayaw, ayaw. Ayaw ayaw lang, ayaw lang, ayaw lang. mong kamot, mo niya. Maghalop mo niya. Nananiskiwer. Ayaw, ayaw, ayaw. Ayaw, ayaw,